Daming bunga ng langka. Kuha tayo ng dahon. Dahon ito ng langka. Pero kailangan ko muna to. Kaka-receive ko lang nito. Unbox muna tayo. Nabili ko sa TikTok. So itong nasa loob niya, may dala siyang adapter. Ganda ng lagayan. Ah, oh. Tapos ito ang pinakalaman niya. Ganda bay! Ah, oh, see? Astig, di ba? Maganda din ang reviews nito. Bumili din ako ng butane. Bago pa yan. Ito yung kabit, oh. Oh, see? Ganda yan, bay. Yan. Ito yung fire starter niya, oh. Oh, may apoy na yan. Oh, may mga paa pa siya. Yan, so lagay natin dito. Nakikita ko lang kasi ito sa TikTok eh, kaya gusto ko lang siyang matry. Dahon ng langka. Oh, oh, may apoy na yan. Oh, sunog. Lagyan ng mantika. Oh, ah. What? Ah! Oh, ang crunchy siya. Oh, crunchy, oh. Lagay natin dito. What? Ah! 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 Ito rin. Dito. Ah. Lagay ko to dito lahat sa Tupperware. Lagay ng asin. Oh. Shake. Shake, shake, shake. Oh, okay na to. Oh. Oh. Ha, ha. Di na mainit. Oy, crunchy. Oh. Okay lang. Parang yung balat ng mani, di ba? Yung kumakain ka ng mani tapos may balat, yung pula niya. Parang ganito yung lasa. <laughs> Mm. Tigas. Mm. Mm. Gusto mo din tumatry? E di magluto ka din. Bumili ka nitong panluto. Pang camping ba? Check mo lang ang link dito. Like naman dyan.